Saklaw na ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang mga gastusin para sa outpatient emergency cases sa lahat ng ospital mula Level 1 hanggang Level 3 sa buong bansa. Ayon sa anunsyo ng ahensya, kabilang na ngayon ang mga outpatient emergency cases sa Facility-Based Emergency o FBE benefits sa ilalim ng Outpatient Emergency Care Benefit Package ng PhilHealth. Dagdag pa ng PhilHealth, automatikong kasali na ang mga ospital na may accreditation sa FBE benefits kaya't hindi na kinakailangan ng hiwalay na accreditation para dito. Gayunpaman, ipinaalala ng ahensya na kailangang magsumite ng certification ang mga ospital sa kanilang mga PhilHealth Regional Offices na naglalaman ng pangalan at kumpletong address ng pasilidad. Ang bagong patakaran na ito ay inilunsad bilang tugon sa tumataas na pangangailangan ng mga Pilipino para sa emergency medical services, lalo na sa mga kaso na hindi nangangailangan ng pagpapasok sa ospital.
IFM News.